Hello, hello! Nasubukan nyo na rin bang gumawa ng veggie fries? Ito, gagawa tayo. May nakita tayong tira-tirang mga gulay. Meron tayong sitaw, kalabasa, talong. Ngayon, meron tayong isang itlog. Batiin lang natin to at ilagay natin ang ating 1 cup na harina at maglagay din tayo ng cornstarch na 1/3. At lagyan natin na ito ng pampalasa, lagyan natin ng paminta. Tansya-tansyahan na lang yan, nasa sa inyo kung gaano kadami. Lagyan natin ng asin at garlic powder. At lagyan natin ng tubig pakunti-kunti para matansya natin kung gaano siya kalapot. Yan, lagyan lang natin ulit. Yan, hanggang sa makuha natin ang tamang lapot ng ating mixture. Ayan, pag ganyan na, pwede na yan. Ilagay na natin ang ating nakat na mga veggie. Meron tayong talong, sitaw, kalabasa, sayote. Iko-coat lang natin dyan sa ating mixture. At pagkatapos nating i-coat dyan, halu-haluin muna natin. Pagkatapos nating i-coat dyan sa breadcrumbs naman natin siya i-coat para maging crispy. Pero pwede naman kahit hindi na sa breadcrumbs kung ayaw nyo din naman. Ayan. Pagkatapos natin i-mix dyan sa breadcrumbs, i-fry na natin. Ganyan lang. O, ipa-fry lang natin ang ating mga gulay. O, at meron na tayong veggie fries. O, mas healthy pa to. Iba't ibang klaseng gulay. Ayan na, luto na siya. Ang kulang na lang ay sausawan. Meron na tayong pang merienda.